Ito ako babayaran mo. Gabi naman.
Uy! Natututo na! Kailangan naalala yan eh.
Iyo!
Alin?
Good day mga Chang! At ito nga po pala tinuturuan ako ng aking kapatid pero sa loob ng bahay. At ilan daw po muna, atras abante. Ayan, at thank you so much sa aking kapatid, si John Lester. At tinuruan niya akong mag-drive. Ayan, at marami nga silang nagtuturo sa akin kasi talagang gustong-gusto ko talagang matuto magmotor. Ayan, para makapamalengke na ng solo. At syempre, maihatid yung aming anak sa school. At ayan. At syempre, thank you so much sa may-ari ng motor, si Mau, ang jowa ng aking kapatid.
Thank you so much sa pagpapahiram mo ng motor at talaga namang tagkang-tagka sa akin. Yun nga, at gusto ko na rin kumuha ng student license at syempre para na rin magkaroon ng non-pro. Ayan, at thank you so much. Ayan, Kokoy ha, malapit na malapit na ako matuto, kaya iangkas na kita!
What?
You!